Magandang araw, mga kababayan. Welcome sa ating updated weather report. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga weather updates. Bago po tayo magpatuloy, salamat sa mga viewers po natin, kay Essie Latorre, Joshua Tampis, June Villaflores, Rowena Tuibeo, at kay Precious Stone. Happy weekend po sa inyo. At narito na po ang ating weather update ngayong araw ng Friday, May thirty, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, particular na moderate to heavy rains sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Ito ay dulot ng southwest surface wind flow at frontal system. Sa mga nagtatanong kung may binabantayan tayong low pressure area o bagyo, wala po tayong minomonitor sa kasalukuyan sa Pacific Ocean, lalo na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At sa ating weather outlook by region, Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley at Central Luzon, makakaranas ng maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Kaya't paalala po sa mga kababayan sa mga lugar na ito, maging alerto sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga isolated rain showers o biglaang buhos ng ulan dulot ng thunderstorms. At sa Visayas at Mindanao, maganda ang lagay ng panahon sa karamihan ng bahagi ng Visayas at Mindanao, ngunit inaasahan pa rin ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng mga isolated rains dahil sa thunderstorms. Sa ating heat index, kahapon, naitala ang sumusunod na heat index. Metro Manila, umabot ng thirty-nine to forty degrees Celsius. Infanta, Quezon ang pinakamataas na heat index na forty-six degrees Celsius. Tuguegarao City, Cagayan, umabot ng forty-five degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahang tatama ang heat index sa Metro Manila mula thirty-nine hanggang forty degrees Celsius, sa Infanta, Quezon ay posibleng umabot sa forty-three degrees Celsius, habang sa Tuguegarao City, Baler sa Aurora, Dipolog sa Zamboanga del Norte at Surigao City sa Surigao del Norte ay mataas din ang inaasahang heat index. Sa ating weather outlook May thirty-one to June three, twenty twenty-five, sa susunod na apat na araw, Saturday hanggang Tuesday, magpapatuloy ang epekto ng frontal system at southwesterly wind flow sa malaking bahagi ng Luzon.
Inaasahan ang moderate to at times heavy rains sa Ilocos Region, Metro Manila, Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa. Kaya't muli, paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat at maging handa sa mga posibleng pagbaha at landslide. At iyan ang latest weather update. Kung nakatulong sa inyo ang ulat na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang updates. Ingat po tayong lahat at stay safe.